Good morning, mga kananay. Ang aga nagising ng bunso ko. Igala-gala ko na lang to siya ngayon. Katatapos lang magdidi ni Bonsai. After, aayusan ko siya ng buhok. Kay mag-ikot-ikot kami. Ayaw, ayaw. Ay, mamalengke pala ako na maaga na. Hanap tayo ng mapaksiw. Paksiw na puntaan eh. Unsay ming anon? Ulamin. Bukod sa paksiw ba?
Paksiw, aabot ng 3 araw.
Hindi, may naka ano ako ngayon, nakadali ako kay Popo pang malengke. <laughs> Nakadali kay Popo pamalengke.
Magkano?
San libura.
Paano?
Nakadali guys, pamalengke. Libreng pamalengke na mo ron. Grabeng trauma ko nung nakaraang linggo. Kaya ano, sinikap ko na talaga ngayon. Hindi ko na pinangarap yung milyon.
Bawi o lang.
Binawi ni Popo ay naramdaman ko kasi akyat baba, akyat baba lang yung coins. Ah,
Doon ka na lang sa ano. Kung magkano lang ibigay. Pero sige-sige.
Kaya nga. Kaya kung sige-sige ka spend, ah, goodbye coins. Impas na pod. Grabe nung nakaraan. Namuhunan ako ng 200K, no? So, kita ko din yon sa pagla-live ko. Coins ko. Umabot ng 600 mahigit lang.
Ang sa live.
Ako nung nakaraang linggo ba? Eh ngayon, syempre gusto ko ngang magmilyon. O, sa kakamilyon, nga nga ako after. <laughs> Nga nga. Sayang yun. Basta buong nakaraang linggo talaga, wa jud ko'y natiti. Way natiti ang inahan ni Zen. Kay di man kabalo makontento. Spin for the withdraw kasi dapat ang goal. Spin for the pamalengke. Spin for the pambayad ng mga bayaran. Ganun dapat kasi, guys. Kasi Kung maglalaro ka tapos gigil ka na gigil na mananalo, naku, hindi ka tuloy manalo niyan.
Pag-iipunin mo.
Maniwala kayo sa akin.
May iba naman ang Chinese.
Kasi madalas ako pag manalo, yung wala akong ini-expect yon. Pero kung ang ano mo ay mga manalo ako ngayon, ganyan ako. Wag. <laughs> Wag mong subukan kung ayaw mong masira ang buhay mo. <laughs> Kagwapa sa akong bunso, oy.